Mga busing, mao ni atong kuha gabi nanginhas ta gabi oh. Nginhas ta sa atong kuyog atong anak nga daga. Abot man gahapon. Nanginhas mo kuno siya. Oh, nanginhas mi oy.
Lubog lagi mo.
Panginhas na mo, mo na among kuha bakasi sa ning isda oy. Iring-iring yun eh. Nya danggit. Mga danggit, mga busing, mao ni atong paniudto ron, magtuwa ta nya magprito. Magtuwa ta, mga busing, paniudto. Kay nanginhas man ta gabi eh. Nanginhas ta. Nya mo ni atong kuha, atong tuwahon. Tuwa og piniritong danggit. Sakto kay mga busing eh. Dako man kayong dagat ro nya. Pagkahapon dako kayong hunas. Sibak mga danggit, mga busing, danggit. Mga isda nga isda sa batong gagmay, awa na. Sibak. Pwede na ka magsabaw, mga busing, kung gusto jud kag sabaw, aw. Ning kamot lang kag panginhas are. Panginhas nimo nig-uli, wa na, libre na sudan oy. Sudan. Para di na ka makapalit og sudan. Sayon ra kayo, mga boss. Ang ra ka manginhas. Na sulbad na. Bukal na, mga busing. Kamay ra tong tuwahon kay di kay mga og tinuwa na itong mga sakop, mga boss. Taray ganahan mo tuwa. Prito nila ha. Bakasi atong kuanon, mga busing. Tradahan ron. May ni mga bakasi, mga busing. Lami kay ni. Kisa to'y nakaila na ni. Tinuwang bakasi. Bitin sa dagat ba? Uy, pila ray kinabuhi sa isda, mga busing oh. Bukal na. Kaan pa man eh. Oh, kalami. Pagkalami na jud. Bakasi, mga busing, lami kini mga bakasi, mga busing. Aw. Kinsa to nakaila na ni, lami kay ni. Siyempre, ganyan yan eh.
Nya, tangan na siya bitsin. Mana ni siya butang og kuan? Asin. Bitsin na lang. Swabe na kaayo, mga busing. Sakto na jud ni paniudto. Parisag pinirito.
Ako nang bakas ni palit kanoy.
Kuan. Namana mami gabii. Naluto na ni, mga busing. Daghan kay kamunggay. Agoy, sibak ang paniudto.